Hi guys! Ngayong araw nga pala ay magpaparenovate kami ng bahay. At kitang-kita nyo naman diba, sira-sira na yung bahay namin. Tapos yung mga kahoy, gatu-gato na rin. Kaya ngayon, pagandahin natin yung bahay namin. Pero gusto ko lang magpasalamat sa lahat na sumusuporta sa amin. Salamat kasi lagi kayo nandyan para suportahan kami. Salamat kasi sinubaybayan nyo talaga yung buhay namin. Hindi lang para sa amin to, para sa inyo rin. Kung hindi dahil suportahan nyo, hindi namin magagawa to. Kaya maraming maraming salamat. Pero teka lang, may request pala si Aling Maliit, Sakmo at Hana.
Yes!
Oh, bakit na naman kayo masayang dalawa?
Di ba sasama mo kami sa kanto?
Sama ga kayo?
Oo, sasama kami.
Anong gagawin niyo sa kanto?
Bibili namin yung pinakamahal na ice cream, pinakamasarap.
Mm.
Oo nga!
Ala, sa Aling Maliit kasama din?
Oo.
Oo, tsaka si Ate Hana, si Jurel, yon ang kasama.
Wala kang magagawa sa amin kasi sasama kami!
Oo nga!
Tayo, sama kang dalawang to.
Hindi na, hindi na.
Wala, hindi na pala kasama sa Aling Maliit.
Eh, hindi! Wala, wala, wala!
Wala, wala, wala! Wala kang magagawa sa amin.
Wala, wala mero. At ako naman ang bibili sa akin pera, kaya hindi na kayo kasamang dalawa.
Eh, ikaw magbabayad at kami ang bibili.
<laughs> Ano si Aling Maliit, anong gagawin na Aling Maliit? Iwan sa bahay. Ah! <laughs> Isa ka muna lang palang kasama ko. <laughs>
<laughs>
Kasama din ako. Bibili din ako.
Bibili ka na, ano bibilin mo?
Magnum.
Magnum daw, mamahal nga Magnum, no? Sana hindi alam ni Aling Maliit tsaka ni Sakmo, no? Ikaw na lang yung ano, bumili. Hindi naman nila alam ang price, di ka?
Sige, sige.
<laughs> Guys, kasama ko na naman po si Aling Maliit, Sakmo, Hana at si... Yung, sino yung kasama yung isa na bata?
Jurel.
Jurel. Jurel na ulit.
Ay, si Jurel pala, oh. Kamukha ni Aling Maliit.
<laughs>
Guys, sa tingin niyo, sino mas maganda? Si Hana ba? Si Aling Maliit ba?
Alam na namin.
O si Sakmo? Oh, sino ang Sakmo?
Alam na namin.
Sino Sakmo?
Si Ate Hana malamang.
Ah, si Ate Hana daw. Ay, nagkapatalo ka na ba?
Oo, papaubaya na namin.
Nagkapatalo ka na?
Hindi pa syempre. Papaubaya ko muna ngayon.
Ah, ikaw Aling Maliit, sino mas maganda sa tingin mo?
Ano, si Hana.
Ay, so pangit ka.
Hoy, maganda ako! Siya pangit!
Oh. <laughs> Sabi mo si Ate Hana ang maganda, oh. Di hindi ka maganda.
Kaya nga.
Oh, eh di hindi ka maganda, tsaka Sakmo.
Maganda din ako, tapos maganda siya.
Oh.
Oh.
Ikaw Sakmo, sino mas maganda?
Maganda din ako syempre.
Ay, sino pinakamaganda sa inyong dalawa ni Aling Maliit?
Pero ako.
Ako.
Oh.
Ako.
Pangit yan, oh.
Pangmukha eh.
Wala. Eh, ikaw din, oh, ano?
<laughs> Ah, tingin nga ng ilong mo, Aling Maliit.
Ha?
<laughs> Aling Maliit, bibili ka ng Magnum.
Oo, dito ko ilalagay.
Hindi kakainin.
Itag-isa ng mahal yun, ha? Nakatikim ka na ba ng Magnum? Hindi pa.
Hindi ba?
Ikaw, Sakmo, nakatikim ka na?
Hindi pa. Hoy, nakatikim na di kasi Alaysa ng Magnum.
Hindi pa. Nakatikim na pala sa Aling Maliit. So, ang kay Aling Maliit yung tagba 20 lang, di ka?
Mm-mm. Akin yung, ano, Magnum mahal.
Taga 20 lang.
<laughs>
<laughs> Ang kay Jurel, anong bibili ni Jurel?
Yun na anong bibilhin mo?
Nasa.
Ano daw?
Oh.
Ano daw?
Yako.
Yakult daw.
Yakult. Ay sige, Yakult na lang kay Jurel. Yan, oh guys, 1, 3 go.
Yay!
Guys, tinan nyo, oh, kasama na naman po ang mga bata makukulit. Yan, oh, si Hana. Diyos ko po. Si Aling Maliit, ang pangit. Ay, sakmo din. Ang tatay kasama din. Diyos ko po, lagi na silang kasama, guys. Ano, pagod na ba kayo?
Oo.
Oo.
Dapat mag-tricycle na lang tayo.
Kalayo ba?
Ay, si Aling Maliit maglalakad.
Aba?
Oo, si Aling Maliit.
Aling Maliit maglalakad ka lang, Jurel, kaya magka-tricycle ni Ate Hana. Ha?
Aba? Oo.
Oo daw, sabi ni Jurel, oh. Let's go. Tara, sakmo, bilis. Iwanan natin sa Aling Maliit. Bilisan nyo naman, tagal-tagal nyo lumakad. Bilis!
Babae kasi ng mga nasa likod.
Dahil pagod na nga pala ang mga bata makukulit, ayan, nag-tricycle na nga pala kami. Kasi nagreklamo na sila at malayo daw ang lalakarin namin. Abay, sumama kayo, ako pa may kasalanan. Nga pala guys, dito nga pala nagkatrabaho ang mama oh, dito sa tubigan. Kaya siya wala daw siyang ginagawa sa bahay, kaya ayun, nag-part-time. Ah, kawawa. Tara na, Aling Maliit. Naandito na nga pala kami sa kanto guys. At eto si Hana oh, nagmamodel pa pag naglalakad. Yung dalawa dumiretso ng 7-Eleven. Diba? Excited na silang bumili ng ice cream. Yung ice cream daw na mahal ang bibilhin nila. Aba, napaka-choosy ng mga batang are. Eto na nga, namimili na nga sila ng ice cream nila. At dumiretso sila sa Magnum. Aba, napaka-social naman talaga ng mga batang ito. Gusto rin daw nilang makatikim ng Magnum kasi masarap daw to. Kaya eto ako guys. Pinaparanas sa kanila yung mga pagkain na hindi pa nila nakakain, di ba? O Aling Maliit, sakmo ha, na pumili kayo ng flavor na gusto nyo. Basta itong akin, no, itong mango yogurt Fara, di ko maintindihan. Basta mango flavor yung akin. Tapos ang tatay ayaw nitong Magnum kasi bawal sa kanya ang mani. Sabi ko same na lang kami pero ayaw niya talaga guys ng Magnum. Kaya ang pinili niya guys, etong cornetto na lang daw. Ang sabi ko kasi wala tong mani na kasama itong mango yogurt, ganun ganon. Pero ang sabi niya meron daw. Bahala ka dyan sa buhay mo tay. Matanda ka na. Sige, mag-cornetto ka na lang. Kaya eto guys, kumuha na siya ng kanyang cornetto. Tara, kain na tayo.
Ito ang iyo tayo, BTS.
Ano, kuhain mo iba. Bye. Tara na, bayaran natin.
Tara, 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 tara.
Bibili din ako kaya ng malaking ice cream.
Ay, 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 ay.
Grabe, napakamahal nga guys. 475 lahat guys. Yung 500 pesos mo, 25 na lang ang sukli. Ginto yung ice cream guys. Ginto yung Magnum. Pero okay lang para sa kanila naman to, diba? O tara na mga bata, kain na tayo dito. Ang tagal-tagal nyo naman. Yan, excited na sila guys kumain ng Magnum na kanilang binili. Bale, ang flavor nga pala na kay Hana, Sakmo, Jurel at Aling Maliit ay chocolate. Akin lang tong kulay white. Kaya cheers muna! Cheers! O Aling Maliit, patingin muna ng ngipin. <laughs> Ang cute-cute talaga ng batang ere. Oo nga pala guys, mamimili nga pala kami ng materyales para sa pagpapagawa ng bahay namin. O di ba nag-upgrade na kami. Kaya sa lahat ng sumusuporta sa amin guys, maraming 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 salamat. Kasi kung di dahil sa inyo guys, ay wala rin kami dito at wala rin kaming maipupundar na bagong bahay. Hindi naman siya medyo maganda pero gusto ko kasi guys yung nakabato ng bahay namin. Kasi simula nung bata pa ako guys, ang bahay namin mga kahoy lang, kawayan. Pero sobrang sarap matulog dun sa ganong bahay, di ba? Kayo ba nakaranas na ng ganong tulugan? Yung may silong tapos sobrang lamig sa gabi? Comment ka nga kung nakaranas na kayo ng ganon. Wait lang, bibili pa nga pala ako ng tinapay. Ito na lang yung merienda ng mga manggagawa sa amin. O Aling Maliit, ginusto mo yan, di ba? Ubusin mo yan. Bale guys, pumunta rin nga pala kami sa talipapa kasi bibili kami ng ulam. Isda na nga lang palang papaulam namin sa manggagawa sa amin. Samahan na din natin ang gulay para masustansya, di ba?
Pauwi na kami! Pauwi na kami!
Dahil maarte nga mga kapatid ko ay nag-tricycle na nga pala kami. Kasi sobrang init din naman ng panahon, di ba? Ayan, for the go muna kami papunta sa amin. Di ba apakalayo ng kanto sa amin? Guys, isa-check ko yung yung mga binili na yung materyales kasi nagpauna kami bumili ng mga hollow blocks, buhangin tsaka grava. Marami pa kaya. Ay naku, ang layo ng pinaghahakutan, grabe. Bale mga kapatid ko nga pala nagbubuhat ng mga materyales kasi nga sobrang layo ng bahay namin. Tapos nung kinahaponan nga guys, ayan pumunta nga pala kami sa hardware. Kasi bibili kami dito ng mga materyales na gagamitin sa bahay namin. Bale sa Bolo nga lang pala kami bibili. Syempre para may discount. Huy, sana all may discount, diba? SJ Hardware baka naman po. Bigyan nyo kami ng malaking discount. Joke lang. Ito na nga, nandito na nga pala kami at bibili na nga pala kami. Tapos sabi natin, video ko daw siya kaya binidyo ko na din. Hi sa'yo ate, salamat sa pag-assist sa amin. Bale sobrang bait nga pala dito ng taga-benta. At kilala nga pala ako ni ate. Kaya ayun, sobrang laki ng discount ko. Huy! Hindi, joke lang naman yun guys. Eto na nga, pipili na nga pala kami ng aming bibilhin. Baka kasing ibigay sa amin yung mga pangit na 2x2. Siyempre yung magandang pipiliin namin para okay naman. At para satisfied naman kami. Yung mga taga-Bolo dyan guys, dito na kayo bumili. Suportahan ang sariling atin, di ba? Bale na una na nga palang i-deliver itong hollow blocks. At kita nyo naman yung CR namin guys, sobrang sama pa din. Tapos yung bahay namin guys, ganito pa. Kailangan na talaga nitong i-renovate guys. Ito nga pala yung itsura ng CR namin dati, di ba? Tapos ito yung itsura ng bahay namin. Okay naman siya pero gusto ko kasi yung mas okay pa. Yung mga kawayan na ginamit nga pala namin, ayan, sobrang gatuna. Pero dahil sa suporta nyo guys, ayan, makakapag-renovate tayo ng bahay dito. Antay-antay lang kayo sa resulta. Dahil baka next vlog ko, ayan, meron na tayong bagong bahay. Bale, ito nga pala yung kwarto ni Heart. Ayan, ginigiba na kasi sobrang pangit na nga. Kapag umuulan, sobrang naampiyas.
Oh my God! <laughs> Oh my God! Let's go! <laughs> Wala naman siya.
Ayan, lipat bahay ka muna, Heart. Kasi papagandahin nga pala yung bahay natin, di ba? Kaya mag-ayos ka muna dyan. Kawawa ka naman, wala ka matutulugan ngayong araw. Oo nga pala guys, sa di pa nakapag-subscribe, like and share na mga videos namin sa YouTube. I-click nyo na ang notification bell para maging updated kayo sa buhay ko at sa buhay namin dito. Papagandahin ko talaga ang bahay namin, guys. Mag-comment nga kayo kung ano magiging resulta nito. Kitang-kita nyo naman guys, diba? Sobrang gato na yung mga kahoy dito. Tapos sira-sira na. Pero okay lang yan dahil sa tulong nyo, makapag-renovate kami ng bahay. Eto nga pala yung hugasan namin ng pinggan. Sobrang gato na, diba? Tapos sobrang kalat pa. Ayan, gigibain na nga rin pala to. Siguro mga isang buwan bago tumatapos. Eto nga pala ako guys, tumutulong na ako. Kasi gusto ko na agad matapos na ng maaga at mag-design ng bahay namin. Bali mga pinsan ko at mga kapatid ko nga palang gumagawa. Syempre katulong nga pala ang tatay tsaka ang lulo. Kaya eto, nagsisimula na silang gumawa ng bahay namin. Antay-antay lang kayo ha. Kasi baka mamaya mag-vlog ako dito at ipakita ko sa inyo ang resulta. Let's the renovate begin. Ayan, unti-unti na nga pala silang natatapos. Grabe, nakaka-proud talaga kayo guys. Kasi patuloy nyo kami sinusuportahan. Kaya maraming maraming salamat sa suporta nyo. At salamat din pala sa lulo, sa mga kapatid ko tsaka sa mga pinsan ko. Wala. May resibo yan. <laughs> 1,000. May resibo yan ha. Kay Gilbert.
May resibo yan, may payslip.
May payslip yan, para hindi na kayo magtaka. 1,000 lang. May utang ka pa sa akin. May utang ka pa sa akin ha.
2,000.
Mm.
Wawa si Dugay Dugay! Wala
Ginambek!
Basta mga 50 na lang ako, mga parang walang putal. Ganun. Sa'yo.
Ba't may sahod pa yun?
Comment for part 2.